May mga tao na dapat mong iwasan, mga kasosyo. Hindi lahat ng tao dapat mong pakisamahan. Hindi lahat ng tao dapat kang magstay sa buhay nila. Kung magaling kang makisama, kailangan mo ring matutunan kung paano wawakasan yung pagsasama nyo. Dahil hindi na nakakabuti para sa'yo. Kaya sa video na to, mga kasosyo, ibabahagi ko sa inyo yung mga senyales na dapat mo nang iwasan ng isang tao o dapat mo nang lubayan o dapat wag mong paniwalaan. Yan ang topic natin sa video na to. Oo nga po pala, kung ngayon pala tayo nagkita, ako po si Arvin Orubia, isa akong entrepreneur, inventor, at isa rin akong investor. Nag-invest po ako sa mga maliliit na negosyo para lumaki. At pwede nyo akong tawaging Kasosyong Arvin kung nakasubscribe ka na dyan. Kaya mag-subscribe ka na para legit kasosyo ka na rin. At kasosyo na yung tawagan natin sa bawat isa. Ang unang-una dyan ay yung klase ng mga tao na garapalang pinagmamalaki sa'yo na niloloko lang nila yung ibang tao o yung isang tao para makuha ang loob mo. Ayan yung mga tao na bubulong sa'yo na tila ba kampi kayo. Tulad ng yung parang ganito, pre, wag mo dyan, naano ko lang yan, pinapaikot-ikot ko lang yan, ganyan, ganyan. Pero ano tayo dyan, lamang tayo dyan, ganyan, ganyan. Yung ganong klaseng tao, yung di mo maintindihan pero pinaparamdam lang sa'yo na pare, iniisahan ko lang yan. Pero sinasabi ko sa'yo na iniisahan ko lang yan para tayong dalawa ang magkakampi na iniisahan natin siya. Parang ganun, may mga tao kayong mga kasalamuhang ganyan. Kinukuha yung loob nyo dahil nagiging honest siya sa'yo na niloloko niya lang yung ibang tao. Lubayan nyo yung mga ganyan tao, mga kasosyo. Kung kaya niyang gawin yun sa iba, baka ginagawa na rin niya sa'yo yan ngayon na. Iwasan nyo yung mga ganun, mga kasosyo. Oops, mga kasosyo, wag mo naman kalimutang i-like tong video na to kung nag-e-enjoy kang panoorin. Click mo yung like naman dyan, kasosyo. Sumunod na tao na dapat mong iwasan o tigilan na makisama, yung taong lagi kang inaasar, lagi kang binibiro, lagi kang pinipikon, lagi kang hinahawsyaw, lagi kang pinagtitripan. Ngayon, yung minsang napikon ka na, imbis na mag-sorry, imbis na magpaumanhin, pinaratangan ka pang hindi ka marunong sumakay o hindi ka marunong makisama. Yung para bang ikaw pa yung mali dahil naasar ka, iwasan mo yung taong yun. Malakas mamanipula yung mga yon. Yung bang nakipagbiroan ka, lagi kang niloloko, pero nung nasagad ka, imbis na huminto sila, ibabalik pa sa'yo yung mali. Grabe naman nito, sensitive mo naman. Sensitive mo naman masyado, nibiro ka lang. Pero yung biro sagad-sagad na. Naasar ka na nga eh. Pero nung naasar ka, imbis na respetuhin yung pagkaasar mo, aba, binato pa sa'yo na ikaw yung mahina mag-isip. Ikaw pa yung mahina makisama o makiride. Tantanan nyo na yung mga taong yun, mga kasosyo. Kinakaya-kaya kayo nun. Hindi nyo na trabaho na kayanin din sila. Layuan nyo na kagad. Walang kwentang tao yun. Or may kwenta nga yung tao na yun, pero walang kwenta ang tingin niya sa'yo. Ginagawa kanyang tungtungan para umangat siya. Ginagawa kanyang subject para magmukhang nakakatawa siya. Pero at the expense ng emosyon mo. So, layuan mo yung mga ganong klaseng tao. Uy mga kasosyo, click mo naman yung subscribe button dyan para updated ka tuwing may bago akong upload na malupit tulad nito. Click the subscribe button at yung bell icon na rin. Enable nyo po. Click subscribe na.
Sumunod na klase ng tao na dapat mong iwasan ay yung mga taong kayang magkwento ng storya ng iba. Eh dapat naman talaga eh, istorya lang nila yon o kwentuhan lang nila yon. Pero kinikwento sa'yo. Kinikwento sa'yo kasi wala nang ibang makwento. Kinikwento sa'yo kasi kinukuha yung loob mo o pinapakita sa'yo na honest siya sa'yo. Pero hindi honesty yun sa kabuuan ng pagkatao niya. Kasi yung impormasyon na kinikwento niya sa'yo, in the first place, dapat sa kanila lang yun. Pero hindi mo napapansin, kinikwento sa'yo. Kasi ikaw naman na-entertain kasi kwento ng iba yan eh, chismis yan eh. Ikaw naman tuwan-tuwa. Layuan mo yung mga taong yun. Bukod sa matututo ka ring makichismis, matututo kang maadik sa kwento ng iba o makichismis, pati ikaw mahawa dyan. Dahil nagkwento siya sa'yo ng kwento ng iba, ikaw para bang obligado ka na ring magbigay sa kanya ng impormasyon o kwento na kwento ng iba. So nagchichismisan na kayo. Hindi magandang kausap yung mga ganong klaseng tao. Yes, nakaka-proud na i-share niya sa'yo at tapat siya sa'yo. Pero kung titignan mo, kung kaya niyang gawin yun sa iba, aba, malamang mas lalo na sa'yo. Yung pinagkikwentuhan yung personal, sigurado marami na ring may ibang alam. O kaya, isa lang ang may alam. Isang G C lang ang may alam. <laughs> Buong G C alam na yung kwento mo. Sa lubayan nyo yun. Yung mga taong kwento ng kwento ng kwento ng iba. Kung ayaw nyo ring maging chismosa. Oops mga kasosyo, comment nyo naman dyan sa baba kung saang lugar kayo nanonood o kaya anong negosyo nyo ngayon. At comment nyo na rin kung anong topic ang gusto nyong itackle ko sa mga susunod na vlogs. Okay, sumunod. Sumunod na tao na dapat nyong iwasan mga kasosyo, ito yung mga taong nagbabanggit ng mga big names na pag sila nagkwento at nagbabanggit sila ng pangalan ng ibang mga malalaking tao, parang close na close sila. Parang magkaibigan na magkaibigan sila. Parang magkakilala magkakilala sila. Parang dikit na dikit sila. Kung banggitin niya yung pangalan ng ibang taong yun, ng mga big time na tao na yun o may impluwensyang tao, parang, parang isang mundo lang sila. Pero ang totoo, hindi naman siya ganong kilala ng taong sikat na yon o yung taong mayaman na yon o yung taong may impluwensya na yon. Gumagamit siya ng ibang pangalan na kung banggitin niya yung mga pangalan na yon, parang close na close. Para ang dating sa'yo, eh mataas din siyang tao. Case in point, ganito mga kwentuhan yan. Halimbawa, sinabi mo na, lagi akong bumibili dun sa ano, sa, sa may Pure Gold. Lagi akong bumibili dun sa Pure Gold eh. Yung banat netong taong to, ganito. Ah, sa Pure Gold, grabe si Santiago dyan. Yung presidente ng Pure Gold, yung si Santiago, nakakasama ko yan sa isang conference. Grabe yung mga usapan namin doon. Hindi matatawaran. Saka medyo hindi ko gusto yung ugali ni Santiago eh. Maano yan? Maramdamin masyado. Kaya hindi ko na ganong kinakausap yan si Santiago. Pero bilib ako dyan, magaling magpalaki ng negosyo. Ganon yung mga linyahan ng mga taong yan. Pero sa totoong buhay, yung nagkasabay sila sa conference, nanood lang siya ng conference at nagtalk lang si Santiago. Hindi naman siya kinausap ni Santiago. Pero sa kwento niya sa'yo, parang close na close sila. Iwasan mo yung mga ganyang klaseng tao, yung gumagamit ng ibang pangalan para magmistulang mataas din sila. Pero sila mismo, walang kwenta. Oops mga kasosyo, may grupo nga pala tayo. Yung Kasosyong Malupit Group sa Facebook. Join po kayo dyan para dyan tayo magkakilakilanlan palalo. Yung link po ng ating group nasa description sa baba. Sumunod na tao na kailangan mong iwasan mga kasosyo ay ito yung mga taong nakasuot ng Amerikana, wala namang lakad. <laughs> De, joke lang.
<laughs> Joke lang mga kasosyo. Naka-Amerikana ako ngayon kasi may lakad ako ngayong gabi. <laughs> Pero iwasan nyo rin yung mga nag-Amerikana. Wala namang lakad. Naka-Amerikana. <laughs> Hindi, ibang usapan yun. Hindi mga kasosyo, ito yung susunod kong sasabihin iwasan nyo. Eh yung mga taong act rich but super duper buraot. Tama mga kasosyo. Iwasan nyo yung mga taong nagpapanggap na mayaman, pero bukod sa mahirap sila ha, bukod sa mahirap pala sila, eh super buraot pa sila. Ibang klase na nga yung taong mahirap ka eh. Okay na yung mahirap ka. Pero yung buraot ka, yung pabigat ka masyado, tapos nagpapanggap ka pang mayaman, iba yung mayaman na nagpapanggap na mahirap. Pero mayaman talaga, kasi hindi buraot yung mga yun. Paggastusan, gumagastos yun kasi may panggastos yun eh. Pero nakaka-bad trip at iwasan nyo yung mga taong kung umasta ang yaman-yaman, kung ano-anong mga suot na pangmayayaman, o mga pagsuot mo eh, tingin sa'yo mayaman. Pero mapapansin mo, paggastusan na, walang mabunot. Hindi kuripot yung mga yun. Hindi nagtitipid yung mga yun. Kung hindi, wala talagang pera yung mga yun. Buraot nga eh. And worst, ayaw nilang aminin wala silang pera. Nagpapanggap silang mapera. Pero pag gastusan na, alam mong walang kaambag-ambag. Walang problema sa walang pera eh. Pero yung magpanggap kang maraming pera, pero wala ka talaga, may sayad na utak mo nun. May mali na sa tornilyo ng utak mo nun, kasosyo. Kaya lubayan nyo yung mga taong ganyan. Alam mo yan, huwag kang papauto sa mga yan. Kilala mo yung mga yan. Mga galawan mayaman, pero pag gastusan, ikaw lagi ang taya, alam mo na, ikaw ang pinakamayaman dyan. Kaya binuburautang ka ng lahat ng mga yan. Alis ka na dyan, hindi ka yayaman dyan. Dahil kasama mo, mga mahihirap pala. Sumunod na dapat mong iwasan mga kasosyo ay yung mga taong makakalimutin. Makakalimutin hindi dahil sa may amnesia sila o dahil sa ang dami nilang tarak ng pampamanhid sa katawan. Makakalimutin sila dahil sinasadya nilang kalimutan yung mga sinabi nila. Case in point, may usapan kayong babayaran niya yung pinanggastos niyo sa, sa taxi. Simpleng ganyan lang. Sinabi niya na, pare, ikaw muna magbayad ng taxi. Balik ko na lang sa'yo. Sinabi niya yon. Ikaw naman, binayaran mo yung taxi. After ilang araw, naalala mo, pare, di ba sabi mo ikaw magbabayad ng taxi natin? Kunin ko na pala kasi wala akong pamasahe ngayon pa uwi. Tapos sasabihin ng taong yun na, ha? Wala naman akong sinabing ganun ah. Patay ka. Mga kasosyo, layuan mo yung taong yun. Hindi makakalimutin yun. Sinungaling yun. Magkaiba yun. Magkaiba ang nakalimutan talaga sa pilit kinalimutan kasi nagsisinungaling na na sinabi niya talaga yun. Iwasan mo ang tao na yun, mga kasosyo. Kung kaya kang lokohin sa maliliit na bagay, mas lalo na sa malalaking bagay, mga kasosyo. Palatandaan yan na sinungaling ang tao. Hindi naman talaga na iba yung sinasabi nila. Kasinungalingan din ang hindi pagsasabi ng sinabi talaga nila. Kasi nga, nakalimutan daw nila o wala naman daw silang sinabing ganun. Layuan mo na yung mga taong yan. Bad ka transaksyon ng mga yan. Oops mga kasosyo, may grupo nga pala tayo. Yung Kasosyong Malupit Group sa Facebook. Join po kayo dyan para dyan tayo magkakilakilanlan palalo. Yung link po ng ating group nasa description sa baba. At huli na taong dapat mong iwasan mga kasosyo ay yung mga taong iba-iba kwento. Mapa sa circles of friends mo, kung sinong paiba-iba kwento dyan. Yung dati kwento, manager siya ng bangko. After ilang buwan, ang kwento na teller siya ng bangko. After ilang buwan ulit, ang kwento na gwardiya siya ng bangko. Iwasan mo yung mga yan.
Bukod sa makakalimutin ng kasinungalingan nila yon, sinungaling talaga yon at nag-iimbento ng kwento. Pagkatiwalaan mo, yung taon na ang lumipas, pero pag nagkwento, same pa din. Hindi nagbabago dahil tunay magkwento ang tao na yon. Ayos mga kasosyo, o iwasan yung mga taong yan ha. Bakit ko ba sinasabi sa inyo yan? Kasi mga kasosyo, naniniwala ako na yung tagumpay natin dahil kahit gaano tayo kaayos na tao, pag yung mga tao sa paligid natin ang mga sablay at ayaw natin iwan sila for the sake na dahil magaling tayo makisama, tayo na mali doon mga kasosyo. Tayo na sablay doon. Pag dapat iwan ang tao, iwan nyo na yan. Pag sablay na ang tao, hindi nyo na maayos yan. Iwan nyo na lang yan. Walang problema po doon. Hindi ikaw nagpalaki dyan. Hindi ikaw ang dahilan kung ba't baluktot ang utak ng mga taong yan. Kung alam mo nang dapat mo nang iwan, bumukod ka na, lumayo ka na, humiwalay ka na. Dahil kung hindi, tatanda kang hindi mo naabot yung full potential mo mga kasosyo. Yan ang kalaban mo. Yan ang kalaban natin dito. Yung mga tao sa paligid natin, ang humahatak na pala sa atin pababa dahil hindi talaga sila mga ayos. Oops mga kasosyo, may ginawa pala akong accounting system ha. Kung gusto nyo turuan ko kayo mag-accounting, yung malupit at madaling gawin pero effective, message nyo ako sa Facebook page ko. Tuturo ko sa inyo yung aking accounting system para hindi ka na manakawan ng pera mo sa negosyo mo. O sige mga kasosyo, dyan na lang muna. Salamat sa pagtapos ng video na to. Trabaho malupit, I love you, God loves you. Ciao, bye!